Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Muli tayo babalik. This is REY TV Vlog from Green Country Game Farm. So yun po mga bossing, mga idol, meron tayo dito nga subscriber na muli nagtiwala sa atin at nakita yung mga vlog natin na mga ina-upload dito sa YT. So yun po mga bossing, ang kahilingan po dito ni Sir John Jay Dionaldo. Bibili siya ng pair, Boston Roundhead, at riregalo niya sa kanyang ama. So yung kahilingan niya dito mga bossing, mga idol, ay kung pwede na yung mapipili natin mga manok ay hahawakan ni Sir Martin Escolin at i-shout out yung pangalan niya kanyang ama. So yun po yung kanyang kahilingan mga bossing. So that time mga bossing, mga idol, ay hindi ko pa masagot yung kanyang kahilingan. So dahil hindi ko po alam kung kailan dito pupunta si Boss Martin Escolin. So that time mga bossing, mga idol, ang sinabi sa kanya, "Sir, prepare niyo po yung pambayad niyo in case na andito po si Sir Martin Escolin, ay gagawin po natin iyan mga sir." So nag-agree siya doon mga boss, mga idol, hanggang sa May 14 po kami nag-uusap nito. Hanggang ngayon na May 18, so nagkataon nandito po si Sir Martin Escolin pumunta dito. So kagad-agad ko siyang piniim mga boss, mga idol. At yun, nag-response naman siya kaagad. At agarang napadala po sa GCash transfer kay Kuya Daniel Casanova mga bossing, mga idol. So that time mga bossing, kinausap ko si ito mga bossing, mga idol. Hindi lang natin na tutuparin yung kanyang kahilingan para doon sa kanyang ama mga bossing, mga idol. So ang kagandahan dito mga bossing, kinausap ko si Boss Martin Escolin, sabi ko sa kanya, "Boss, meron ako ditong buyer na nagre-request na actually hinintay ka niya nito na andito ka talaga para mahawakan mo yung manok at i-shout out mo yung pangalan ng kanyang ama doon sa kanyang bibilin dahil iregalo po nito sa kanyang ama yung Boston Roundhead dahil fans ka ng tatay niya." So yun po mga boss, mga idol. Ang sabi sa akin ni Boss Martin Escolin, "Sige, pagbigyan natin yan to at hindi lang natin i-shout out, kundi siya mismo yung pipili ng brood stag at saka pulit na para dun sa tatay niya." Shout out po lang natin mga boss, mga idol. So shout out kay Sir John J. Dionaldo at saka sa kanyang papa na si Guillermo Dionaldo. Sir Guillermo, advance happy birthday. At saludo ako sa inyong anak. At ramdam ko yung pagmamahal niya bilang isang anak sa isang ama. So sana sir, yung mga pipili namin dito ay maging happy kayo at maraming salamat po sa pagtitiwala niyo sa akin at hindi lang po sa akin at kundi sa Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So kung paano natin tuparin yung mga bossing, mga idol, so samahan niyo po ako at tutuparin natin yung kanyang kahilingan mga bossing, mga idol.
So ayan po mga bossing, mga idol, at hindi na po natin na-videohan yung pag-selection ni Boss Martin Escolin para po sa kanyang brood stag. So ang ano lang siguro dyan mga bossing, mga idol, ipapakita ko mamaya yung video ng brood stag na pinili namin. So hindi natin na videohan yon kasi wala tayong videographer, so mahirap sa atin at kami po ni Boss Martin Escolin mismo yung nag-spar ng mga manok. So dito tayo pupunta mga bossing, may napilin tayo doon brood stag. Ang sabi sa akin ni boss, selection ka to ng 10 heads. Piliin mo na yung pinakamaganda, dali mo dito, hilera mo at hipuin niya. So yun po mga bossing, mga idol. So dito mga bossing, kung maalala nyo, yung last day natin na vlog, meron tayo ditong 30 heads na mga Boston Roundhead. Dito natin siya pipilian. So dito unahin natin ito mga bossing, mga idol. So pipili tayo dito mga bossing. Siguro yung pipiliin natin dito ay 5 heads para kay Sir John Jay Dionaldo ng Surigao del Sur. So ito po mga bossing, yung ating mga pulit na mga Boston Roundhead. So pipili tayo dito mga bossing 5 heads. Doon naman po sa kabila ay pipili din tayo dito ng 5 heads din mga bossing, mga idol. So at ayun na si boss na mismo yung pipili para doon sa kanyang ama. So ito po sila mga bossing, mga idol. Ayan. Ang gaganda nito mga bossing. Ayan po yung ating mga pulit na pure Boston Roundhead. So pipili po tayo dito ng lima mga bossing, mga idol. Ika-cut na muna natin ito. At pipili na lang tayo dito ng 5 piraso at ihilera natin doon.
Kung kakayanin, i-video natin yung pagpili ni Sir Martin Escolin. Pero kung hindi, ay ipapakita na lang natin yung ating mga wing bar number at saka leg bar number na mapapili natin kay Sir John Jay. So yung mga bossing, yung about dun sa broodstock, siguro yung broodstock na lang ang maipapakita ko dito sa video. Gawa ng yung ating pulit ay hindi natin na pwedeng ilagay dun sa 2x2 dahil po magkakaroon tayo ng problema dun kay YT. So yun po yung iniiwasan ko dito ngayon. So sa pagsiselection nito mga bossing, siyempre piliin natin yung pinakamaganda. At siguro bibidyohan ko na lang ito na nakalagay sa 2x2 at private ko na lang na isi-send doon kay Sir John Jay Dionaldo para makita niya po mga bossing mga idol. So hindi ko na po i-upload dito yung mapipili namin mga manok. So ipapakita ko na lang po dito sa inyo yung pagpipilian po natin mga bossing mga idol. So ito po sila. So lipat po tayo doon sa <clears throat> excuse. Doon sa isang pen at ipapakita ko din po sa inyo kung gaano karami yung pagpipilian natin at kung gaano kaganda po mga bossing mga idol. So lipat muna tayo dito. So lipat tayo dito mga bossing, mga idol, oh, sa isang pen. So kung saan nakalagay po yung ating ibang mga pulit. So ito po sila mga bossing, ay 30 heads po 30 heads po lahat ito. At pipili tayo dito din ng 5 piraso. Ilagay natin doon sa 2x2. At si Boss Martin Escolina yung pipili para sa kanyang ama na si Sir Guillermo Ginaldo ng Surigao. So ayan po mga bossing. Tingnan po yung mga boss idol. I-close up natin ng maayos para makita niyo po mga bossing mga idol kung gaano kaganda at ka-quality yung ating Boston Roundhead Pulit. So yan po sila mga bossing. So meron pa tayo dito mga 50-50 mga bossing mga idol. At meron din tayo itong 3/4 sweater, 1/4 Boston. So sa crosses po mga bossing mga idol, same price na po yan. Hindi ko na dito babanggitin yung presyo. <clears throat> Excuse me. Ay baka magkakaroon na naman tayo ng strike. So parang naano na ako mga boss idol eh, na kumbaga natatakot na. Kaya doon sa isang channel natin, ay palagi ako nagbabanggit doon. At nagkaroon ako ng strike, 2 strike na. Plus, meron pang nag-report doon sa aking account. Ewan ko ba kung bakit nireport na tayo doon.
Wala naman tayong ginagawa. Hindi naman tayo nagloloko. So talagang ang hirap ng ano dito. Tawag dito, pag merong inggit sa iyo. Kahit hindi mo inaano, talagang gagawan ka ng paraan. So dito naman po sa akin mga bossing, ay yung hangaran ko lang po dito ay kung makikita nyo po yung mga bloodline na dito sa loob ng Green Country Game Farm at malalaman nyo po mga bossing kung ano yung patakaran na nandito po mga boss idol na para pagpunta nyo po dito ay alam nyo na yung presyohan kung magkano at kung kailangan ba ng appointment o hindi. Yun lang po yung mga bossing, impormasyon lang po yung ating maitutulong dito sa inyo. At ewan ko ba. So hayaan na natin, papasa Diyos na natin yun. O basta tayo hindi tayo titigil na alam natin na tama lang yung ginagawa natin. At siguro basta pabayaan na lang yun. Wala naman tayong magagawa doon. Kasi doon na eh. Dito mga bossing, pipili na po ako dito ng 5 heads. So, ayun. At lalagyan natin dito yung leg band, personal leg band ng Escolin, yung mapipili natin dito. At dalhin muna natin doon kay boss para siya na po mismo yung pipili sa pagsiselection nito mga bossing mga idol. So, yun po mga bossing. So, ika-cut ko na po muna ito mga bossing mga idol, yung ating video. At ang ano po mga bossing, ipapakita na lang natin dito yung mga wing band. So, kung makikita nyo dyan mga bossing, ang gaganda po niyan. So, siyempre, ipa-private ko na lang mga bossing mga idol na nakasilid dito sa 2x2. Ipa-private ko lang at isasend ko dun kay Sir John Jay. Hindi ko na po ipapakita dito sa video yung na-selection natin na mga pulit at baka magkaroon po tayo ng problema dito kay YT. So, higpit ngayon si YT mga bossing basta sa mga, at lalo na yung content natin ay mga animals. So, yun po mga bossing mga idol, pipili na po tayo dito para matapos na po ito mga bossing mga idol. So, ito po mga bossing, ang Boston Roundhead na selection na ni Sir Martin Escolin para doon kay Sir John J. Delgado na ireregalo niya sa kanyang ama sa parating na kanyang birthday, itong June 25. So yan po. So shout out sa iyo, Sir Guillermo Ginaldo. Ayan po sir, yung kanyang Boston Roundhead Broodstag.
So, yun po yung mga boss. So, mga boss idol, hindi na po natin dito ipapakita yung kanyang pulit. Dahil naalangan ako, baka pag sinilid natin doon sa 2x2 at ipapakita natin dito ay baka po magkaroon na naman tayo ng violation doon kay YT. So, iwasan na po natin yun, mga boss, mga idol. Although, nasend na lang ako ng private video sa kanya. Pinadala ko yung wing band number at saka leg band number ng pulit. So, nandun na po kay Sir John J. Dionaldo. Ito na lang po yung mga ipapakita ko sa inyo, mga bossing, mga idol, yung ating brood stag. So, yun po, mga bossing. Ang brood stag natin. So, yun po, mga bossing. At
To Mr. Guillermo Dionaldo, sir, thank you very much for acquiring Pure Boston. Mr. Guillermo Dionaldo, sir, thank you very much for acquiring Pure Boston.
Hanggang dito na lang po yung ating video, mga bossing, mga idol. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel, mga bossing, mga idol. So, God bless po everyone and have a good day.